Mga idol at kabayan, breaking news! Unmanned surface vessel ng Amerika nakalapit sa destroyer ng China nang hindi man lang nito namamalayan. Para may ebidensya, kinunan ng unmanned surface vessel ng Amerika ng mga larawan ang barkong pandigma ng China para hindi nito maitanggi ang kanilang engkwentro sa dagat ng Pilipinas. More missile para sa Pilipinas. Amerika at Pilipinas nag-uusap para sa mga karagdagang US missile. Ito ay upang palakasin pa ang depensa ng bansa sa patuloy na agresyon ng China sa West Philippine Sea. Ang tanong, ano kayang missile system ang ilalagay pa ng Amerika sa Pilipinas? Alamin, never back down. Yan ang binitawang salita ng Pangulo ng Pilipinas, Pangulong Bongbong Marcos Jr., nanindigan na hindi aalisin ng Pilipinas ang mga barko natin sa Bajo de Masinloc.
At the same time, we have a duty to perform, and that is to defend the country. So no, we never back down. And they're just doing their duty, they're performing their mission, defend the Philippines.
President Trump ginulat si President Putin nang pinalipad sa itaas nito ang B-2 bomber ng Amerika. Hindi ito senyales ng pagbati. Ito ay show of force kung gaano kalakas ang pwersa na meron ang Amerika. Philippine Coast Guard nanindigan na hindi magbabayad ang Pilipinas sa nasirang barko ng China. Panghihimasok ng Chinese Navy sa mga karagatang hindi naman sakop ng China ay napakadelikado ngayon dahil sa bagong deterrence na meron ngayon ang Amerika. Unmanned surface vessel ng Amerika at destroyer ng China nagkaengkwentro sa dagat ng Pilipinas. Ang unmanned surface vessel ng Amerika na may pangalang Lightfish ay nilapitan ang isang Chinese Navy Type 055 destroyer nang hindi man lang namamalayan ng barkong pandigma ng China. Para may ebidensya at hindi maitanggi ng China, kinunan ng Lightfish ng high resolution ng mga larawan ang barkong pandigma ng China na nasa 20 meter lamang ang layo nito. Ang mga unmanned surface vessel ay mahirap madetect dahil sa liit nito, pero sila ay napakadelikado dahil sa dala nitong mga pampasabog na kayang pataubin at palubugin ang mga naglalakihang barkong pandigma katulad ng sa China. Ayon sa ulat, ang unmanned surface vessel na Lightfish ay nagkakahalaga lamang ng $250,000 US laban sa 900 million Chinese destroyer kung saan sakay pa nito ang nasa 100 Chinese officer at crew. Sa ibang balita naman, more missile for Philippines. Tinatalakay ngayon ng Estados Unidos ang posibleng deployment ng mas maraming mga missile launcher sa Pilipinas para palakasin ang deterrence laban sa agresyon ng China sa pinagtatalunang West Philippine Sea. Ito ang sinabi ng Manila Ambassador sa Amerika noong Huwebes. Sa kasalukuyan, nasa bansa pa rin ang Nemesis at Typhoon missile launcher ng Amerika. Ano kaya sa tingin niyo mga kabayan ang mga missile launcher pa na ilalagay ng Amerika sa Pilipinas? Hindi man nagbigay ng mas malalim na detalye pero posibleng mas maraming Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System or Nemesis missile launcher ang ikinukonsidera ng Pilipinas at Amerika dahil sa madali ang deployment nito lalo na sa mga baybayin ng Pilipinas na nakaharap sa West Philippine Sea upang mapalakas pa ng bansa ang depensa sa anumang posibleng agresyon mula sa karatig na bansa. Bahagi ito ng pinalakas na kooperasyon sa depensa sa pagitan ng US at Pilipinas. Posibleng magprotesta na naman ang China dahil dito. Kahit magprotesta pa ang China, wala silang magagawa dahil ito ay karapatan ng Pilipinas. Bawat bansa saan man sa mundo ay ginagawa ang lahat upang protektahan ang kanilang mga teritoryo.
Secretary Pete Hegseth said when he came to Manila Last March, was it earlier than that? There was an agreement that we will have a lot more of this type of situations where it is peace through deterrence is the exact wording that was used not only by Secretary Hegseth, but even the White House itself. The White House also mentioned that.
Para naman kay Pangulong Marcos Jr., hindi nito aalisin ang mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Nilinaw ng Pangulo na wala namang may gusto ng digmaan, pero we will not back down. Trabaho ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines na gampanan ang kanilang tungkulin. Hindi tayo aalis sa ating mga nasasakupan.
So right now, our vessels there in Bajo de Masinloc will not be instructed to back out.
Yeah.
We will just continue to stay there.
Sinong Pinoy na gusto magkagera? Sino? Kahit maghanap ka para sa akin, kahit isa. Kahit yung sundalo, kahit yung Coast Guard, ayaw nila ng gulo. So, no, but at the same time, we have a duty to perform, and that is to defend the country. So no, we never back down. We always continue to do. Our uniformed personnel, the Navy, the Coast Guard, the Army, the Marines, all of them, the Air Force, all of them are pledged. They took an oath. And they're just doing their duty, they're performing their mission, defend the Philippines. Yun lang naman ang ginagawa nila. And we will not stop doing it.
Sa ibang balita naman, President Trump ginulat si President Putin sa kanilang pagtatagpo at pakikipag-usap para sa kapayapaan sa Ukraine at Russia. Pagbaba ni President Putin, ipinarada ng Amerika ang kanilang mga F-22 Raptor at matapos lumipad ang apat na F-35 at isang B-2 bomber habang naglalakad ang Pangulo ng Amerika at Russia. Ito ay hindi pagbati panimula ng Estados Unidos sa Russia, mga kabayan. Ito ay show of force tulad ng sinabi ni President Trump na peace through strength, isang paalala sa Russia na ibang klase ang lakas na meron ang Amerika. Sa ibang balita naman, para naman sa Philippine Coast Guard, hindi magbabayad ang Pilipinas sa nasirang barko ng China. Sila ang nagbanggaan. Wala tayong kinalaman sa anumang agresyon at kapabayaan ng People's Liberation Army Navy at China Coast Guard sa Bajo de Masinloc.
First of all, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga, sir. Let me also take this opportunity to give you, well, basically the same updates that I gave yesterday. No? There are four Chinese Coast Guard vessels that we are currently monitoring sa Bajo de Masinloc. They are maintaining a distance of 24 nautical miles sa paligid ng Bajo de Masinloc. And there is also one China Coast Guard that is being traced by being tailed by the Philippine Coast Guard, BRP Cape San Agustin.
Ang bow numbers, no, nung apat na China Coast Guard na nasa Bajo de Masinloc is China Coast Guard 5303, 3305, 4305, and 4202. At the same time, there is also a Chinese research vessel that I also mentioned yesterday na minomonitor tayo ngayon sa Bajo de Masinloc. The distance of the China Coast Guard that was reported na sinasabing nasa malapit na Manila Bay, but I had it corrected yesterday na it was actually off the coast of Zambales and it's not actually in front of the mouth of Manila Bay. No? Currently, the distance of China Coast Guard 3105 is located at 40 nautical miles northeast of Bajo de Masinloc. Ibig sabihin, the distance is 80 nautical miles from Palauig Reef, Zambales. So these are the five China Coast Guard vessels that we are monitoring off the coast of Zambales and the Chinese research vessel as well. Regarding the statement of the Defense Ministry, I think Secretary Gilbert Teodoro has already responded to the same statement. No? Na it is not us who's provoking anybody. It is not also the Philippine Coast Guard or the Philippine government that escalates the tension in the West Philippine Sea. The reason why tension is rising, it's because of their dangerous actions and illegal presence within our own exclusive economic zone. If there's one country that escalates the tension in the entire South China Sea, not just in the West Philippine Sea, that is the People's Republic of China, because they are deploying their China Coast Guard vessels and even PLA Navy warships, and this is the source of the tension. For the Philippine Coast Guard, we are not doing anything that provokes any countries in the region.
Laban Pinas.